Alam mo ba na ang pinakamahirap aminin sa sarili? Ang pagod ka na. Ang pagpapahinga, hindi kahinaan. Katunayan, ito ang ebidensya na gusto mo pa ring mabuhay, gusto mo pang lumaban. Naalala ko nung fresh grad ako, parang ang bilis ng mundo, no? Lahat ng kaklase mo may work na. Yung kapitbahay mo may business na. Tapos ikaw na paulit-ulit na lang mag-apply, paulit-ulit na tanggihan. May nagsabi sa akin noon, "Huwag kang titigil hangga't hindi mo nakukuha ang gusto mo." Magandang payo. Pero alam mo kung ano ang hindi nila sinabi? Na okay lang din magpahinga. Kasi ganito yan eh. Kapag graduate ka, parang may invisible na timeline na dapat sundin. Dapat may work ka na agad. Dapat successful ka na agad. Dapat alam mo na agad lahat. At kapag huminto ka, kahit sandali lang, ang daming sasabing tamad ka, walang direksyon, walang pangarap. Pero alam mo kung ano ang natutunan ko? Ang tunay na malakas. Yung taong alam kung kailan kailangan magpahinga. May kaibigan ako, fresh grad din. Araw-araw siya nag-a-apply, gabi-gabi umiiyak. Hanggang sa isang araw sabi niya sa akin, "Siguro mahina lang talaga ako kasi napagod na ako." Mali. Mali yan. Kasi nung natutunan niyang magpahinga, dun siya lumakas. Dun niya nahanap ulit ang sarili niya. At alam mo kung ano ang mas maganda? Sa pahinga niya, dun niya natutunan kung anong laban ang karapat-dapat sa kanya. Kasi ang pahinga, hindi yan tungkol sa pagsuko. Tungkol yan sa pagpapahalaga sa sarili, na alam mong bukas, kailangan mong lumaban ulit. At paano ka lalaban kung ubos ka na? Alam mo kung ano ang tunay na kahinaan? Yung nagpapanggap na kaya pa. Yung pilit na pilit hanggang sa tuluyang bumigay. Yung hindi marunong makinig sa sariling katawan at isipan. Kaya sa'yo na nakikinig ngayon, na baka kinukwestiyon ang sarili kung tama bang magpahinga, oo, tama yan. Hindi ka mahina, hindi ka tamad, pinapahalagahan mo lang ang sarili mo. Nasabihan ka na bang mahina dahil nagpahinga ka? I-share mo sa comments ang kwento mo. Minsan, ang pinakamalakas na aksyon ay ang pagsabi ng tama na muna. Kung gusto mo ng mas maraming kwentong katulad nito, i-follow ang AfterGrad PH. Dahil dito, pinapatunay nating ang tunay na lakas ay nasa pagkilala kung kailan dapat magpahinga at kung kailan dapat lumaban ulit. Salamat sa pakikinig, hanggang sa susunod na kwentuhan natin.